Kasama ka ba sa mga napadak, cover, and hold nitong mga nagdaang araw? Kung oo, ipagpatuloy niyong maging alerto sa panahon ng lindol dahil hindi natin alam kung kailan ito tatama at saan natin ito mararanasan.
Ang Pilipinas ay bahagi ng tinatawag na Pacific Ring of Fire. Kaya naman, ganun na lamang kadalas ang mga lindol na nararamdaman natin dito sa ating bansa. Ayon sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa dalawampung lindol ang nagaganap araw-araw sa ating bansa. Ngunit kadalasan ay isang daan hanggang isang daan at limampu lamang ang ating nararamdaman kada taon. Alam nyo ba na inaasahan ang pagtama ng pinakamalakas na lindol sa bansa na tinaguriang The Big One? Ayon sa mga eksperto, ang The Big One o eight magnitude o higit pa na lindol ay hatid ng paggalaw ng West Valley Fault segment na nagmumula sa Doña Remedios Trinidad sa Bulacan hanggang Calamba, Laguna. Ito ay malawakang paggalaw ng lupa na maghahatid ng pagguho ng mga gusali, landslide, pagbitak ng lupa at mga kaukulang trahedya. Ang PHIVOLCS ay nagbigay babala na maaaring magdulot ang The Big One ng thirty-seven thousand na pagkamatay at seven point two trillion economic destructions.
Handa ka na ba sa The Big One? Huwag kalimutan laging humingi ng proteksyon mula sa pinakamakapangyarihan sa lahat, The Holy and Eternal One. Ako si Mike Corpus at ito ang Tuklas Kaalaman!